Ito naman yung labas. Ipapakita ko sa inyo yung labas kung gaano kadilim kapag walang ilaw. Bubuksan ko ang ilaw para makita nyo. So, ito yung aso namin. Pero itong aso namin, pinapasok ko to tuwing gabi. So, ito yung sinasabi kong bike na parang merong nagpipedal tuwing alas 3 ng madaling araw. So, yan. Ito yung labas. Yung ilaw na yun, nakikita nyo doon sa labas, sensor yun. Kapag merong dumaan doong tao, ibig sabihin, iilaw po siya. Yun yung sinasabi ko. Medyo maliwanag ang buwan ngayong gabi. Ito ang makikita kapag sa gabi. Maliwanag siya kapag merong ilaw. Ang pinagtataka ko lang, paano mapipidal yung bike ng anak ko? Yun, sino kaya? So, yan yung sa gabi, makikita nyo. Yan, yung kurtina nakatakip na yun para hindi kami makita doon sa may bamboo tree.